How dare you humiliate me that way?
Oh, ikaw pala yan. <laughs> The Kidnap Me Viral Princess. So, how's the attention going for you?
Akala ko ba magkaibigan tayo? You're supposed to be on my side, Justin.
Not this time, Libby. Siguro naman alam mo yung salitang change. Try mo rin magbago. Masaya, for the better.
Take it down. Sinisira mo yung reputasyon ko. Alam mo, pwede kitang kasuhan sa ginawa mo?
Kung merong mang sumisira sa reputasyon mo, ikaw na mismo yun, Libby. And for your information, bago mo ako kasuhan, kakasuhan ka na muna ni na Princess. In fact, papunta nga sila ngayon sa presinto eh. Para sa initial step kung paano ka magbabayad sa ginawa mo. <laughs>
Bakit pa kasi nagkasabay-sabay itong mga problemang to eh? Pati itong si Libby, sumabay pa sa problema namin ni Sharlene. Hindi ko alam kung paano niya nagawa yun. It's unbelievable.
Iho, iho. Huwag mo na muna masyadong sinisisi si Libby. May valid reason naman siya kung ba't niya nagawa yun eh.
Ma, maling magbintang ng tao.
I don't care. Ayoko masira ang reputasyon ng apo ko. Ayoko matulad siya kay Sharlene. Kaya pwede ba? Pagtuunan mo muna ng pansin yung anak mo dahil mas gugustuhin ko pang magkasira kayong ng asawa mo kaysa masira ang apo ko.
Here we go again.
Apo!
I need your help.
Why? Why?
Kakasuhan daw ako ni na Princess dahil sa fake kidnapping scheme ko.
Huh? What?
Ano naman? What is it this time?
Sabi po ni Justin, papunta na daw po si na Princess sa presinto para kasuhan ako, para idiin ako.
No.
Hindi
No, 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 no. Hindi ako papayag. Raymond, you have to do something! Raymond!
Ma!
Ma, excuse. Excuse me. Libby, let's go. Let's go.
Sharlene, saan ka pupunta?
Pupunta tayong lahat sa presinto. Haharapin natin si Princess.
No. No! No!
Let's go!
No! Raymond!
Sharlene, wait.
Do something! Raymond!
Sasamahan ko sila, Ma.
No, Raymond! Hello? Divina, may nangyari kay Libby. Papunta sa presinto si Sharlene at si Raymond. Oh, please, please.
Saan presinto?